So guys, manghingi tayo ng ulam. May, manghingi tayo, manghingi tayo ng ulam dito. Pahinging ulam. Manghingi tayong ulam dito guys.
Ito, ito, si Kuya Tan. Bangon. Bangon. Tanggol na. Laban na tanggol. Run!
Oh, manghingi tayo ng ulam dito. Dahil walang luto.
Tago, tago, tago!
Oh, may may baboy, may manok, oh, naghalo-halo. Ampalaya.
Anong ulam, guys?
Ano anong ma- masarap hingiin dito?
Maraming masarap dyan.
Ito, oh, parang masarap to ah. Ito na lang mahingi oh.
Adobo, guys.
Adobo, hindi napapanis, binabalik-balikan.
Yan ang pinaka best seller.
Ang sardinas daw, ano?
Adobo.
Oh guys, may vlogger dito guys, si ano. <laughs>